Alam mo kung ano yung nakakatakot sa movie na to? Na sobrang lapit lang nito sa katotohanan. Tungkol ito sa isang lugar sa may Mindoro kung saan maraming relihiyoso at mga pamilyang nakatira dito. Kasama dito ang isang pulis na si Daniel na kasama ang kanyang asawa at anak sa munting bahay nila. Sa mga susunod na araw, babalutin ng takot at gulo ang lugar na to nang may matagpuang isang batang babae na wala ng buhay. Sa pagluluksa ng mga magulang ng batang babae na to, dito sila hihingi ng tulong sa mga pulis na mahanap yung gumawa nito. Pero sa pag-iimbestiga ng mga pulis, dito rin mahahalo yung sarili nila mga problemang mas lalong gugulo sa mga gulong pinasok nila. At lahat ng to ay magpapang-abot sa isang madugong katapusan para sa lahat ng merong makasaksi sa isang masamang ginawa. Title ng movie, Pula. Una sa lahat, kudos kay Christine Bermas kasi hindi madali yung character na pinlay niya and I hope na okay lang siya. I would like to commend din si Coco na nag-take siya ng isang sobrang risky na role na ibang-iba sa mga previous roles niya nitong mga nakaraang taon. Oo, si Coco yung bida dito and police din siya dito, so baka alternate universe to ni Cardo. Ito yung Homelander version niya. <laughs> Share ko lang din muna, nanay ko yung nagkwento sa akin ng movie na to, so credit sa nanay ko. <laughs> Natawa ko dito nang pinapanood ko kasi ang daming religious aspect na pumapalibot doon sa may film, pero halos lahat sila makasalanan. Maraming nagsisimba, maraming nagdadasal, pero halos lahat sila hindi naman sinusunod yung libro kung saan nanggagaling yung sinasamba nila. Kung usapang medyo kinilabutan ako doon sa may scene na nagdadasal yung mga magulang ng batang babae and lumapit siya and niyakap and hinalikan niya yung mga magulang niya. Tapos iniisip ko, multo na lang ba siya dito or buhay pa, ganon? Of course, maya-maya malalaman natin na hindi na, which makes it creepier. Akala ko talaga nung una they would explore more on the religious or kulto-kulto part, pero parang hindi naman masyado or baka hindi ko lang napansin. Ang mga nagustuhan ko doon sa may film is yung pagiging gritty and dark niya na na-maintain niya hanggang doon sa may ending. So like the approach na para siyang documentary with its shaky cams and all na nakatulong na mas maging uneasy yung feeling sa may film na bagay doon sa premise and vibes noong buong story. There's something din sa pagkakashoot ng film na it looks real and authentic na nakatulong para mas madala yung viewers doon sa mismong story. Lalo na yung mga shots na parang nakasilip sa may corner, doon sa may talahiban, na parang ikaw as an audience, binobosohan mo sila sa mga nangyayari sa kanila na medyo nasusuka ko habang pinapanood ko. The director takes its time din and talagang naglilinger siya doon sa mga shots, which I could understand if some people find it dragging. Kumbaga sa tingin ko, yung director nito in terms of laws and traditional na ginagawa in terms of cinematography and everything, hindi sinunod ng director yon and it made the film fresher and unique and something new. Gustuhan ko rin yung rampage ni Coco doon sa may police station sa may ending kasi hindi pa to nagagawa before. Like, who could make such a scene in a Philippine setting na karamihan sa mga Filipino balat sibuyas, tapos ginawa pang pulis si Coco dito na siya yung kalaban. <laughs> Siguro a few details na napansin ko na hindi ko nagustuhan. Una, yung foley or sound effects sa may scene na to, pero small thing lang naman yon. Medyo natawa lang ako dito sa shot na to kasi from afar mapapansin mo yung mga taong hindi naman sila nagpapanik and talagang chill-chill lang sila kahit may nangyayari ng bengbengan.
Pero siguro hindi na lang nila na crowd control to, kaya chill-chill lang talaga yung mga nanonood sa may background. <laughs> Ending na rin kasi talaga to and big scene kasi to, so talagang napansin ko. So kung naayos sana yon, mas maganda sana as a whole. Kasi for me, nakaapekto siya sa pagkaka-immerse ko doon sa may mismong movie. Yung scene sa may John Wick na nagbebeng-bengin sila tapos habang nasa party, tapos wala namang may pakialam. Ayun, ganun yung naramdaman ko. <laughs> To be honest, parang mas bagay nga si Coco as villain eh, no? Ayun lang, again, ang title, Pula, and ang torta rating ko ay 8.5 out of 10.